Colonel Jean, regarding lang po doon sa sinabi ninyo nung Monday na possible within the day ay ilalabas po ng Firearms and Explosives Office yung result ng kanilang study sa mga fire guns po ni Pastor Apollo Quiboloy. Ano na po kayang update natin doon?
Yes, tama po, sir. Last Monday ay nagsabi po tayo na pinapag-aralan po ng Firearms and Explosive Office po ng PNP yung possible grounds for the revocation and cancellation po ng license to own and possess firearms and registration of firearms of Pastor Quiboloy and other accused po. At naglabas na po ng recommendation niya ang FEO at nakalagay po doon na under Republic Act 10591, particularly po yung Section 4 na kung saan nakalagay po doon yung mga requisites for a particular individual or judicial entity para mabigyan po siya ng license to own and possess firearms at yung pong registration ng barel. At doon po sa Section 4G ay nakalagay po doon, the applicant is currently an accused in a pending case before any court of law for a crime that is punishable with a penalty of more than 2 years. Alam po natin na meron na pong inisyu ng mga warrants of arrest against kay Pastor Quiboloy and other accused. So dito po magfo-fall yung kaso po ni Pastor Quiboloy at particularly another section po doon po sa IRR po ng 10591, particularly po yung legal disability para po ikaw ay matanggalan po ng pribilehiyo na magmay-ari po ng barel, ay doon po siya magka-qualify doon po sa Section 26.1.5 na kung saan ang isang licensed citizen kapag ka may legal impediment na po or disability, particularly po yung Section 26.1.5D, yung pendency po of criminal case with imposable penalty of 2 years. Alam po natin yung isinampa pong kaso laban po sa mga akusado carries a lifetime imprisonment o capital offense. So dito po siya magfo-fall. Henceforth, ang Firearms and Explosive Office po ay nagrekomenda para i-revoke at i-cancel po yung license to own and possess firearms and registration of firearms para po kay Pastor Quiboloy at as isa po pong akusado. At yan po ay iniintay na lamang po nating mapirmahan ng ating Chief PNP po. So maliban po kay Pastor Quiboloy ay may isa pa pong akusado na meron ding pagmamay-ari ng barel. So dalawa po sila doon.
Ma'am, yung akusado niya, isa rin po dun sa mga nahuli natin? Ay, yung isa sa mga sumuko?
Yes po. Yes po. Isa po doon sa sumuko ay may pagmaari po ng barel. So ang recommendation po ay dalawa po sila na i-revoke at i-cancel po yung LTOPF po at registration of firearms.
Ma'am, pwede malaman yung pangalan po nung isa?
Si Ingrid Canada po.
Ah, okay. Ma'am, dun po sa lahat, lahat po ba ng baril ito ng tinutukoy doon sa recommendation? Yung almost 20 guns po ni Pastor?
19 po, sir, 19 na baril po ni Pastor Quiboloy at isa naman po doon sa isa po niyang kapwa akusado.
Ah, 19 guns?
Yung the rest po ay wala naman pong pag-aari na baril.
Regarding lang po doon sa pirma po ni General Marbil, kailan ho kaya natin inaasahan na pipirmahan ni General yung recommendation po ng FEO, and at the same time po doon sa inaantay na lang po yung publication ng sa Official Gazette? I believe parang lapse na po ata for 15 days since it was in March, if correct me if I'm wrong po. Kailan din ho natin yon inaasahan? At the same time, sa tattoo po, ibig sabihin ho ba parang kaya po ba natin pinapatanggal, it comes like na parang natatarnish po ba yung image ng PNP with so much tattoos doon sa iba nating police personnel? How about po doon sa artistry po ng iba?
One of the reason is really to maintain the dignity of our uniforms. Like we said, ay hindi natin dinidiscriminate yung iba pong nasa labas po ng PNP. Pero kagaya po ng ating sinabi, nung tayo po ay pumasok sa serbisyo, alam naman po natin na bawal po ang paglalagay po ng tattoo. However nga, there was no clear policy on sporting and bearing of tattoo. That is why the PNP deemed it necessary to issue this circular to regulate. We are not prohibiting totally because meron na nga pong mga pulis po na may tattoo. However, there are certain rules to be followed, and one of which is dapat ang mga tattoo po ay hindi visible po habang nakasuot po yung uniforme. As to your question kung ito po ba ay effective, iniintay po natin yung actual publication. Sa ngayon po ay hindi pa po napapublicize po ito. But as soon as the circulars will be publicized, we count 15 days, then it will become effective po. To your question po, kung napirmahan na po ba ng ating Chief PNP yung recommendation po for the revocation and cancellation po ng LTOPF po at registration of firearms, hopefully po within the week po ay lalabas na po yung approved na resolution po for the revocation and cancellation of the LTOPF and registration of firearms of Pastor Quiboloy and Miss Ingrid Canada.
Bernard Ferrer po, PTV4. To Colonel Jean Fajardo, ma'am, kumusta po yung manhunt operation?
Tuloy-tuloy po, sir, yung ginagawa po nating manhunt operation na the NBI being the lead agency po ay nakasuporta po palagi yung PNP. At kagaya po ng sinabi na natin, hindi na lamang po limitado sa Davao Region yung ating paghahanap. Yung ating mga tracker teams ay vina-validate po yung mga information po na nare-receive po natin sa mga possible location po na kinaroroonan po, not only of Pastor Quiboloy, as well as with other suspects po.
So, si Pastor po ba eh, nasa bansa pa sa monitoring niyo po?
Base po sa ating coordination sa BID ay wala pa naman pong indication na nakalabas na po ng bansa si Pastor Quiboloy at yung iba pa pong akusado.
Okay, thank you, ma'am.
Okay.
PO, agad ho ba natin kukunin o kukumpiskahin yung mga baril po ni Pastor since ito po ay unregistered na?
Kung ito ang kanya pong license to own and possess firearms at yung kanya registration of firearms ay mare-revoke na po at makakancel, itong mga baril po ay makukonsidered na po as loose firearms. At sa ilalim po ng RA 10591, ang next of kin, nearest relative or legal representative who has prior knowledge of the existence of these firearms will be given 6 months to surrender and turn over these firearms to the nearest police station, if not po doon sa Firearms and Explosive Office. Kung wala ka naman pong prior knowledge sa existence po ng mga baril po na ito, but you come into possession of these firearms after the declaration po ng legal disability, bibigyan din po kayo ng 6 na buwan to turn in and surrender those firearms po.
Itong case ni Pastor Quiboloy, di ba, na pinag-aralan nyo kung meron ng legal grounds, no, para mag-revoke. Kasi ang initial information is kapag meron ng conviction or kung hindi man, gun-related yung crime. So lumalabas ngayon, kung ang offense mo ay punishable 2 years up, pwede. Tama po ba? Tama ba yung understanding ko? Sorry.
Sir, doon po sa ilalim po ng Section 39, malinaw po doon yung mga grounds kung kailan po pwede pong ma-revoke at ma-cancel po yung firearms registration and LTOPF po. At kung titignan po natin yon ay wala pong applicable na provisions with respect to the case of Pastor Quiboloy and other accused. However, sa pag-aaral po ng FEO po, malinaw po doon sa Section 4, particularly paragraph G, na ito po ay isa sa mga requisite at requirements po para ang isang individual or judicial entity ay mabigyan po ng pribilehiyo to own and possess firearms. At ang stand po ng PNP, ito pong mga qualifications po na ito ay dapat continuing in character. So doon po sa Section 4G ay malinaw po doon na nakasaad na ang isang aplikante po ay dapat po ay wala po siyang, hindi po siya currently accused in a pending criminal case na ang imposable po penalty po ay 2 years. So doon po siya pumasok at doon din po sa section na 26.1.5 ng Revised Implementing Rules and Guidelines po ng RA 10591 kung saan malinaw po doon na one of the legal disability for an individual po para matanggalan po siya ng pribilehiyo ay yung pong pagkakaroon po ng criminal case with imposable penalty of 2 years. Doon po pumasok yung kaso po ni Pastor Quiboloy and one other po.
So yung insidente na ito, eye-opener din sa pulis kasi baka hindi lang siya.
So kailangan siguro mag-review ng records nyo. Baka hindi lang si Pastor Quiboloy ang similarly situated. Kasi baka pag nag-focus lang tayo kay Pastor Quiboloy, baka sabihin, sinisingle out siya. Pero I'm sure meron pang iba dyan.
That is correct, sir. Kaya it took some time for the Firearms and Explosive Office to issue their recommendation kasi pinag-aralan. Once nilabas itong kanilang recommendation, this will apply not only in the case of Pastor Quiboloy and one other. Magiging precedent na po ito doon sa mga individual judicial entity na may kaparehong kaso po na kagaya po nito.
Like, ano, Former Congressman Teves, surely maraming firearms siyang nakaregister.
Tama po, ma'am, yung sa kaso po, ma'am, ni dating Congressman na Arnie Teves ay na-revoke na pong matagal yung kanyang LTOPF at registration firearms. Pero ang naging ground po doon ay for ng submission po ng falsified documents po.
Oh, okay.
Pero pwede ba naman siyang, under review siya, ma'am, di ba, sa Office of the Chief PNP? Pwede bang i-reverse yun?
Sino yung kay Quiboloy?
Kay Quiboloy ito, sorry, kay Pastor Quiboloy. Yung recommendation ng FEO.
I don't want to preempt po yung magiging decision po ng PNP, but ang GPNP po natin ay pag-aaralan po ito. May mga legal officers po ang GPNP at malinaw naman po na may basehan po itong recommendation po ng FEO. But antayin po natin yung formal na pagpirma po ng ating GPNP. And hopefully within the week po ay lalabas po yung approved decision po ng ating GPNP.
Colonel, lumalabas lang yan pag may crime na na-involved. Eh, surely may mga congressmen and senators na may mga firearms din sila na registered. Unless may violation sila, saka lang lalabas ang mga yan.
Yes po ma'am, kagaya po ng ating sinabi, ito pong decision po na ito is not only applicable sa case po ni Pastor Quiboloy. Like I said, magiging precedent na po ito na for those individuals similarly situated will also be recommended for the revocation and cancellation of their LTOPF and registration of firearms po.
Okay. If they commit crimes, di ba? Oo.
Yes po, pagka may legal disability na po.